Good morning sa inyo mga tek na yan. Kami nang ini mag-aalmusal muna. Ay ang tatay hindi namin kasama at ang tatay man ay maaga pa ay nakain na. Yun yata ay inai alas 5 pinakain ang tatay.
Na, kinakain na yun.
Ayaw yun pagka matanda sa una ay bago pala ay nakain na. Ari nga ho pala kami pang ulam.
Hiwas.
Sinaing na hiwas. Tapos ako ay nagsapaw ng talong. Tapos siyempre hindi mawala ang patis na may sibuyas.
Patis na may sibuyas.
Amoy Bombay. Alam niyo garing isdang hiwas na are? Eh, are marami nakakalam din sa Batangas. Ewan ko lang sa iba kung anong tawag din eh. Are yung isdang are ay ano, lalaki.
Dahil hiwas eh.
Oh, hiwas. O pagka babae.
Siwas.
Ayun. Kaya tayo muna kakain.
Yan. Tayo mo yung kumain.
Lantake. Patis. Gar na yung mga pagkain sa bukid. Kasarap nga akong kung aray mayroon pang bulang lang. Tek na yan. Ang sibuyas. Ang babaho na rin sa bibig. Yain na, wala namang halik. Ah.
Kain na tayo.
Talong. Pati mo nang bubuksan, baka mayroong mahiwaga.
Tao.
Oh, malinis.
Kami tao sa loob.
Kaya to, kain, kain. Aroy sa kaul. Nahirap yung nguya.
Walang tao.
Alam nyo ano kami, nung kami mga bata pa, aring garing kalaking isda. Nako, hindi ko ari ang magtigi sa kurit-kurit lang ho.
Kurit-kurit lang yan.
Ang garnay, magtitigisa kayo siya, mapupukpok ang kamay.
<laughs>
Kaya pagkurit pa ho ay paunti-unti, dandahan pa at baka yung masirap nga naman ang buhay.
Dandahan pa. Mapalaki ang kurit.
Ay, hanggang sa paglaki namin, dala-dala pa rin namin yung gayam. Hindi ari magtigisa eh, yung sa dami ng kakain. Talong, sarap. Buyas. Ah, sarap. Sarap yung pangulam sa bukid na hindi nakakasawa. Kung kayo may bulang lang, ko katamang-kataman na rin. Hindi nga nagbulang lang. Ang gusto lang nila ipangat.
Pangatlong inis na.
Ayoko na. Ay, kanin.
Hindi.
Ayoko na.
Dandahan nyo lang pagkain. Kaya kumain naggatas kanina.
Ah, naglagat tinapay.
Ang talong sariwang sariwa. Nung ang inaangang pa lamang ang isda, sinapo ko na. Kapipitas ko lamang na kanina. Buyas. Dag pa ang mga karne-karne. Hindi ko rin pagpapalit sa karneng baboy. Baka pang ulam yun ay.
Ay, oo. Hindi makaka, makakadyan.
So, wala, mabibili ng karneng baboy.
Laang. <laughs> Kaya nga, hirapin bumili eh.
Pero parang hindi na magkakalayo ang presyo yan ah.
200 yan ang baboy, ano, 350.
Sa ano kami maliit pa, ang tatayo eh matapang, yun eh. Yung nga rin plato. Bawal yung makikita may patak ng mumo sa ilalim. Kahit na kain may labtik. Kaya naman eh, kahit yung isang mumo eh, pinaghirapan. Kaya kami naingat na ingat. Bawal kami kumuha ng hindi mauubos. Pag may tira, yari. May arote.
Ayoko na.
Ayos lang daw kumain na kumain. Basta, uubusin. Huwag yung kukuha ng dami-dami bago hindi man uubusin. At nga naman daw pinaghirapan bago naman nga naanay.
Bago mapa sa plato, maraming kapapawis.
Kaya kami pag kami nakain, kami paikot nun eh. Tapos ganitong sahig ang aming pinakalamisa, kami paikot. Titingnan namin yung ilalim. Kung may patak na mumo. Ang ini naman nasinyas na. Yung ang mumo. Kaya duturo. Kaya pag nakatry yung may, kaya ayun. Ang ini nasinyas na. Kaya kami ingat na ingat.
Ang kanin. Kanin.
Sabi ko kumain.
Ako may busog pa, gawa ng tinapay kanina umaga.
Yan, tuloy eh.
Hindi ako hindi nakakain.
Mamaya ako kami magbubulang lang para aring sinaing na isda mi kapartner.
Ako maluto kaya mamaya wala ng papaya.
Kahit talbos ng kabuti pwede na yun.
Oo, ang pahirap madulas.
O kaya ay malunggay.
Malunggay. Pwede. Malunggay pala dito.
Binaligtad na.
Ang pare, kalabak na rin wala natang malunggay.
Ubusin natin ang talong.
Eh ba, ubos na. Wala mag-uulam niya.
Nice.
Wala rin tao.
Kaya matatanda walang uhor. Wala do tao. Kasi ka din ng tao. Kaya rin masinay kahit ilang araw hindi napapanis. <clears throat> Bye bye, Nay. Salamat po sa inyong panonood. At mamaya ako magagawa ng content.
Salamat ho.
Magpapalakas muna. Salamat po sa inyo. Ano pa yung ang vitamins?
Nasaan? Ano ang vitamins mo?
Yung nasa rep.
Sa lalagyan.
Oo, nasa bote.